Nasa kabilang linya po natin para po magbigay linaw at magbigay po ng kanya pong kuro-kuro hinggil nga po dito sa issues. Isa pong psychologist, si Doktora Camille Garcia. Magandang umaga po, Doktora Camille. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning po, Doc.
Hi, good morning. Good morning, Drew. Good morning, John.
Alright. Direktang katanungan, Dr.
Okay.
Garcia, with your indulgence at with your indulgence na rin ng mga kabataan ngayon. Ano po ang partikular na talagang dahilan kung ba't nagkakaroon tayo ng issue tungkol sa mental health, Dr.
Oo.
Garcia?
Siguro 'no, lalo na ngayon dahil kasi mas maraming mga kabataan ang talagang sabihin nagsi-seek ng help at saka ng mental health professional. Karaniwan sa kanila yung mga sinasabing anxiety and depression. Probably unang-una dahil kasi masyado rin ang exposure nila sa internet at saka yung sabihin sa yung the way na nako-compare nila yung sarili nila dun sa mga nakikita nilang news.
Med.
And then definitely siguro pressure din among yung mga peer for reason na kung minsan kung ano yung sinasabi ng mga kagrupo or kaya kung ito ay mga na-i-involve sa mga different na games, eh meron din na kung nade-dare sila or kaya nape-pressure sila kasi merong mga instances wherein yung sinasabi sila, "Oh, sige nga, gawin mo nga ito, kaya mo bang magpakamatay kung ganun ganito?"
Peer pressure.
And usually nangyayari siya, oo. And there are several instances na because of this, talagang hindi lang nag-attempt pero natuluyan talagang nag-suicide.
Right.
Another thing is family pressure siguro pag yung mga bata eh nakakaranas ng ganito na hindi na-acknowledge, lalo na kung sasabihin, "Oh, bakit 85 lang yung grade mo?" Parang walang satisfaction. Tapos sabihin, samantala yung pinsan mo, ang galing-galing, tinan mo
May
Comparison.
nakapost sa face.
comparison, nape-pressure.
Oo. Oo. So, andyan sa Facebook, ang ano, may mga medals, yung mga ganon.
Doc? Po.
So, ang dami talagang nakaka-stress. And even positive stress can lead yung mga possibility na nakakadulot din ng possibility for anxiety and depression.
Po.
Halimbawa, nanalo ka ng sweepstake, sasabihin mo ganon, oo nga, nanalo ka, masaya ka, pero eto na, mag-iisip ka na, paano natin itatago yung pera? Baka mamaya may makaalam, baka mamaya maraming mangutang, baka mamaya ganito, saan tayo napupunta para hindi malaman, di ba? <laughs> Yung mga ganon.
Po.
So both positive and negative stress talagang nakakadulot din ng possibility na magkaroon ng mental health issue.
Po. Dr. Garcia, with your indulgence, pasensya na baka lang makalimutan ko. Maituturing bang fair o unfair na sabihing weak emotionally ang mga kabataan ngayon?
Pwede nating masabi na yung possibility na yung personality hindi ganun ka-weak, pero yung possibility na resilience eh napaka sabihin na natin hindi sila ganun katatag as mga ibang mga generation.
Kasi, ito, sorry for comparing.
Oo.
'Di ba kasi ang simpleng comparison, nung panahon namin, kahit paluhurin ka sa munggo, paliparan ka ng erase the blackboard, okay lang eh. Eh ngayon, mataasan lang ng boses ng mga teacher, parang nagsusumbong at nagiging, ano na, nade-depress na.
Nagbabalat sibuyas, tama ba yung term?
Oo. Opo. Doc Garcia.
Oo, totoo yun. Dahil kasi sabi ko nga sa inyo, ang pagiging resilient or yung pagiging matatag, hindi naman yan innate eh. Nabubuo yan ng kung ano man yung mga experiences niya. Like, siguro ang nangyayari dahil halos lahat ng mga kabataan nakaranas nitong COVID, iba yung tingin, yung social skills napaka-limited. Unlike siguro nung sabihin mo nung 70s, 80s, ang gagaling ng mga batang sumulat ng mga kahit na yung mga letters, yung mga love letters or ang gagaling nila na pag nakipag-usap sila.
Diyan po magaling si Drew. Ganyan.
<laughs> Kaya kung
Love letter po.
Grabe na.
Kaya nga ako dyan.
<laughs> sasabihin mo magaling manligaw, magagaling ang mga tao noon dahil kasi talaga nakikita.
Diyan din po magaling si Drew.
Ay,
Doktora Garcia, tumbok na tumbok mo po si Drew.
grabe naman. <laughs>
<laughs> Ang ganda po ng comparison ninyo <laughs> tsaka na example ninyo. Anyway, on a serious matter, Doktora, may kakulangan din po ba kaming mga magulang para ika nga'y matulungan ang kabataan ngayon?
At kung meron, ano man po yun, Doktora.
Apo, apo.
Okay, probably mas toxic yung mga parents na ngayon dahil or kaya yung mismo yung family for reasons na mas maraming na nagiging pressure dahil hindi na-validate yung talagang mga nararamdaman ng mga kabataan. One, bakit nagiging yung sabihin na natin toxic? Una, meron kasi nung panahon natin hindi naman iniinda yung pag sinabi ganun lang na, "Uy, ba't hindi ka pa nag-aasawa? Ba't wala ka pang boyfriend?" Ngayon, parang ayaw pumunta ng mga bata sa mga party kasi alam nila mapapahiya sila, tinatanong sila ng kung ano-ano. Although talagang mas merong awareness sila about their mental health, pero hindi kasi katulad noon na pag sinabi mong pasaway lang, pasaway lang, pero hindi sasabihin ADHD. Pag sinabi no na ano na parang akala mo eh astig na kung sino-sino yung hindi naman tinethreaten, ngayon sasabihin, nabully ako, nabully ako.
Bully ka agad.
Parang isang beses ka lang <laughs> naman inano, bully na kagad.
Ha?
Eh remember, ang bullying is a repetitive act, di ba?
Opo, Doktora. Opo, balikan ko lang yung binabanggit mo kanina sa social media.
Ganun. Oo.
So, malaki yung effect ng social
Effect.
Yes.
media.
Sa Australia, wow, down, down under, pinagbawal,
Wow. Wow. Down under.
<clears throat>
talagang English, ano, yung paggamit ng social media dito po sa mga teen, lalo yung mga underage, di ba?
Mga bata.
Kasi may ano eh, may nakita nila yung side effect o yung effect po nito sa mga kabataan. Talaga nabubuli, di ba? Dito po ba sa atin?
Yeah, oo.
Opo, possible kaya may pwede, kayo ba pabor doon na kung sakali magkaroon din tayo ng, let's say, na, hindi man natin pwede sabihin na i-ban, let's say restrictions sa social media usage ng mga minors, lalo yung mga, kasi syempre, social media kung ano na yung mga nakikita mo eh, open yan eh, di ba?
Naman. Mas high-tech at techy pa ang mga bata kaysa sa
Mm.
Oo, Doktora, do you consider that?
atin eh.
Kasi naumpisahan na tayo ng mali, eh. Ang hirap para baguhin
Wala.
Yun, okay.
ano. Pero kung tutuusin alam mo kasi sa China kagaya nun, kahit sa Hong Kong, bawal ang TikTok, walang TikTok. Parang gano'n. So, talagang nakikita mo paano nalilimit yung mga exposure sa mga ganitong mga bagay. Sa atin para hindi ko alam kung papaano yung mga measures para ma-monitor na hindi talaga makita itong mga ganitong klaseng lalo na yung ano, mga fake news or kaya naman yung konting bagay lang na nakakaapekto sa mga bata, eh, siyempre hindi natin alam kung papaano siya kontrolin, pero kung magagawa ng paraan, bakit ba hindi? Hindi naman ibig sabihin kasi ang nangyayari dito yung sobrang exposure, hindi naman oo, sobrang exposure kasi pupuwede naman, eh, dahil kasi 'pag gumamit tayo 'di ba 'pag nag-aaral sabihin, "Oh, asynchronous yung ating ano ha, klase ngayon."
Yan, exactly.
Bakit tayo nakakatagal? Pero pagdating sa ganyan, sobrang hindi ang tawag 'to, hindi natin mapigilan yung kati ng kamay natin para mag-bash ng tao, 'di ba?
Ang hirap kasi i-monitor, doktora, di ho ba? Oo, lalo yung mga bata pag napapanood nila yung mga ganun.
Yung Western program.
Oo.
Hindi naman lahat ng Western program eh applicable sa ating mga Pilipino eh. Di po ba, Doc?
Totoo yan. Ang nakakalungkot pa, parang ngayon mas madali or yung access for pornography ng mga bata, nakakalungkot yan.
Mas techy sila sa atin eh, Doc eh, di ba? Mas techy sila eh.
<laughs> Oo, kaya mas marami silang ano, yung the ability for them to access yung mga ganitong klaseng mga programs or platforms, nakakalungkot dahil kasi hindi namo-monitor. So yung possibility na yung ano kaya, yung curiosity na ma-experience yung ganong bagay o kaya naman eh yung pag-iisip nila na uy, naapektuhan sila dito, nag-o-overthink. So yun yung mga nakakalungkot na pangyayari.
Doc, balikan ko lang yung binanggit mo na yung tungkol sa mga magulang. Parang ang feeling ko, parang teka lang sorry correct me if I'm wrong, Dr. Garcia. Parang hindi ako agree na,
Oo.
Nag-ano ba tenga mo?
oh, kasi ako lahat naranasan ko eh. Hindi ba mas sensitive lang ang mga kabataan ngayon, Dr. Garcia?
Do you agree with that, Doc?
Ha?
Alam mo, kahit na sabihin mo na hindi talaga maganda yung parenting or lahat naranasan mong gano'n, nakakalungkot isipin na pag sinabing gano'n, eh, walang turo pa rin yan ng magulang. <laughs> Alam mo yun? Kahit na sabihin natin na, oo, di ba?
Aha. Tinatay pa rin sa magulang eh.
Parang it falls under na parang poor parenting. Although talagang ginawa naman ng magulang yung mabuti para sa kanilang mga anak. Yun yung nakakalungkot doon.
Opo. Opo, opo.
Pero tatandaan nyo ha, merong mga genetic predisposition ng mga mental health issues kagaya ng depression.
Aha.
So, kung halimbawa sabihin nyo na merong depression na naranasan yung depressed yung ano, yung nagkaroon ng depression yung magulang, yung lolo nila, yung mga ninuno nila, pag mayroong mga triggering factors, 25% meron genetic predisposition.
Pwedeng mamana, gano'n.
So, ibig sabihin, yes, pwedeng mamana. Kaya hindi ibig sabihin all the time, eh dahil kasi yung epigenetic or ibig sabihin masyadong naapektuhan lang ng environment niya. Yung genetic predisposition, malaking factor pa rin yun.
Po, so, Doc, paano po natin mababalance yung tinatawag po natin na, ang tawag doon, yung generation gap at yung mababalanse po ba natin?
Generation gap.
<laughs> Ang laki.
I-share ko lang ha, Kuya Drew, ha, pasensya na.
Oh.
Dok, kasi may mga pagkakataon na syempre hindi mo masasabi, eh, nung panahon namin ganito.
May mga ganong comparison eh.
Ang isasagot sa'yo ng anak mo, eh iba naman yung panahon nyo sa panahon namin. Kaya hindi na applicable yung panahon ninyo sa panahon namin. Dr. Garcia, pakibanggit mo nga sa amin kung paano.
Kindly educate us with that nga po, Doktora.
Oo, ano nga yun?
Okay. Maaring iba yung panahon natin ngayon, panahon, pero hindi pa rin nagbabago yung sabihin mo kung ano yung mga values. Nandun pa rin dapat, hindi naman ibig sabihin nagbago na ang pananaw natin kung ano ang honesty, respect, trust, yung mga values ng obedience, diligence, yung mga ganun.
Mm-hmm.
Hindi na siya nagbabago eh. All we have to do is talagang ma-imbibe pa rin sa isang tao itong mga tamang values para sa ganun, pagdating sa ganyan, na magkaroon ng mga stressful situations or yung mga sabihin natin stressful or yung mga accidents na hindi kakayanin, eh may kakayahan ng isang tao para sa ganun, maintindihan niya at kung paano niya i-handle lahat ng mga problema or stress na nangyayari sa buhay niya, di ba?
Oh.
Ganun naman yun eh. Kaya hindi parang sabi natin, okay lang, puro okay lang.
Po.
Remember, lalo na sa mga kabataan, hindi pa pwede na merong sense of freedom, hayaan natin. 13 years old, nadidevelop pa lang yung brain niyan. So talagang yan yung age of confusion.
Po.
So talagang kinakailangan complete monitoring para sa ganun, ma-distinguish niya talaga na, uy, alam mo, hindi naman talaga, kahit na nagsasalita kayo, maiintindihan niya na merong mali dun sa nangyayari.
Mm. Po. Po.
At kung meron mang nangyayari sa anak mo, na-acknowledge at saka alam mo kung anong gagawin.
Alright, Dr. Garcia, coming from a parent, at saka yung ibubuga ko lang yung nabasa ko sa social media mula sa isang guro, nasabi niya parang ang hirap ng maging teacher ngayon na isabihin na kami ang pangalawang magulang ng mga estudyante dahil sa katotohanan, pag tinaasan mo ng boses ang konti ang estudyante, irereklamo ka. Pagka napagalitan mo or na pitik mo man lang sa kamay, sa daliri, na physical mo, irereklamo ka.
Na physical mo, oo.
So paano ngayon i-adjust ng mga magulang at ng mga teacher for that matter yung kanilang approach sa mga bata? Dahil kamo, ang sabi mo, sa mga murang edad pa lamang nade-develop kung nakakaroon sila ng sad experience or traumatic experience. Dr. Garcia.
Mas malaking hamon ba ngayon kumpara noon?
Actually, nakakalungkot kaya nga siguro hindi ako nag-teacher eh.
<laughs> Pare-pareho tayo, Doktora. Pareho tayo. Yan din ang sinasabi ko noon eh.
<laughs>
Ha?
Hindi kasi parang ako pag medyo mahina-hina, parang nauubos yung pasensya ko. Kaya sabi ko hindi nga ako pwede maging teacher.
Actually, I can feel you, Doktora.
So anyway, honestly speaking, siguro no, pagdating sa ganyan, one thing, sana yung sistema ng edukasyon natin mabigyan ng pagkakataon na halimbawa every time merong parent orientation start of the school year, magkaroon ng ano, makikita ng mga magulang at ng mga guro at yung mismong sistema sa eskwelahan, ano ba yung limitasyon and boundaries para sa ganun, alam nila na, oh, pag ganito ang nangyari, ganito po ang pwedeng gawin.
Alright, opo.
Yung mga ganun na pagkakataon. Kasi kumisan tayong mga magulang din, kahit alam natin na sobrang mali yung ginagawa ng mga anak natin, eh gagawin pa rin natin na sisisihin natin yung teacher. Pangalawa, pag hindi natuto ng tama yung mga bata, sasabihin natin, teacher may kasalanan, hindi marunong magturo. Diba? So, ngayon, there's a tendency also na sana maintindihan din natin na may burnout syndrome. Kung napapagod na yung mga teacher, there's a tendency na talagang hindi na din maganda yung kanilang paraan ng pagtuturo or naaapektuhan na sila. So sana yung ganyang pagkakataon, meron din sistema na talagang hindi lang kung ang mga estudyante merong health break, dapat din yung mga teachers bigyan ng pagkakataon na pag nag-health break, kagaya ngayon, walang mga project-project.
Opo.
<laughs> Bigyan niyo pagkakataon na
Health break at sem break.
Oo. Oo.
magpahinga kayo talaga.
Wellness break.
Oo, magpahinga kayo.
Opo.
Magpahinga kayo, hindi yung bibigyan niyo ng project tapos pagdating ng Lunes sasabihin niyo, ang dami ko na naman checkan.
Pe-pressure rin din. <laughs> Oo.
O, ang dami ko na naman ganito, paano ganyan-ganyan, di ba?
Oo. Opo. Opo.
So sa health break, health break talaga.
Doktora, po, pwede bang idagdag dyan yung parent break? <laughs> Para may break din naman kami.
Ako, kung pupuwede nga lang talaga kung pupuwede nga lang talaga magkaroon ng parent break, eh, dahil kaya kasi kung minsan, Sunday na nga lang guguluhin natin sa
<laughs> Diba?
Opo.
family time. Pero parang ang iniisip ng iba mga eh, parang time na pagkakagastos lalo, eh.
Yeah, kasi kompleto eh,
Alright,
<laughs>
di ba?
kumpleto.
Ayaw na ng bonding, gusto talagang ano, 'pag nag all out puwedeng mag-mall tapos kung saan-saan
Ala. Gala, gala.
Labas talaga sa lab po, lalabas.
pupunta, 'di ba napakahirap na ngayon.
Galastos. <laughs>
Oo.
<laughs> Doktora, opo.
Oo. Talaga.
So,
Oo.
paano po natin maiiwasan yung mga insidente po ng mga, of course, suicide or
Paano natin i-handle?
paano po natin haharapin yung mga ganyan po?
Okey, kasi kung minsan tayo sasabihin natin wala naman kaming nakitang ano, red flags para mai-consider namin na may depression na yung anak natin, gano'n. Siguro unang-una 'no, communication is the key. Hindi puwede na 'pag sinabi na anak, parang bakit, okey lang po.
Opo.
Huwag kang papayag dun sa mga okey lang. Kung makita mo biglang meron certain changes na laging gusto nasa loob lang ng kwarto.
Ikot konti, ikot konti, doktora.
O tapos,
Napuputol eh. Medyo napuputol. Ikot po tayong konti.
Okey.
Opo. Ayan, okay
Yan, yan.
Ayan, hanap.
na, okay na.
Okey.
Importante yan.
Oo, okey. Parang, siguro isa pang magandang pagkakataon ay yung gawan ng paraan na hindi lang makipag-communicate ng tama sa mga anak natin, pero bigyan niyo ng pagkakataon na siguro, yung kayo bilang mga magulang, sabihin niyo yung limitations and boundaries. Kasi kung minsan 'di ba, parang, palagi nating pinapagalitan yung mga bata pero hindi natin nakikita na bakit ganito? Sana meron din yung opinion ko ba bilang isang anak mo, mako-consider mo rin, mapag-uusapan ba natin o talagang kinakailangan habang nandito ka sa pamamahay ko, kami ang <chuckles> makapangyari, 'di ba gano'n? Tapos, kung ang mga bata rin, alam niyo ngayon sobra yung mga Gen Z tsaka Generation Alpha, sobrang awareness nila sa mental health.
Right.
So sana kung sinabi nila na may nararamdaman, huwag niyo sasabihin na, ay, ano lang yan, arte, yung arte siya, baka mamaya talagang meron ng pagkakataon na may problema na, hindi pa rin natin na-a-address yung mga issues na yon. Basically, it's more on the communication, it's more on how you monitor your children para sa ganun, hindi tayo aabot sa punto na meron ng mga suicidal thoughts or yung mga tinatawag nating NSSI, yung non-suicidal self-injury, yung naghihiwa na ng katawan because they wanted to experience the pain. Pero hindi sila sabihin mo mag-a-attempt na mag-suicide, pero they are also mga symptoms of depression na.
Alright. With that, Doktora, good luck sa ating lahat ha, kasi alam naman natin na itong issue na ito, eh pangkalahatan ito eh. Actually, hindi lang naman sa Pilipinas ito eh. Maging sa ibayong dagat, may mga ganitong sitwasyon. Di po ba, Doktora?
Ay, oo, talagang wala namang, at saka isa pa, tatandaan natin when we talk about mental health issues, hindi siya pang mayaman o hindi siya pang mahirap. Pangkalahatan yan, walang pinipili yan na ano na gender, wala siyang pinipili na social status, lahat pwedeng makaranas niyan. Kaya talagang dapat isipin natin na mental health is not just physical health, pero it's our greatest wealth. Dahil kasi pag hindi maganda ang utak mo, ang pag-iisip mo, sigurado maapektuhan physically, psychologically, emotionally isang tao.
Exactly.
Alright.
Alright. Marami pong salamat, Doktora.
Very well said.
Baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang panawagan sa ating pong mga kababayan, lalo po yung mga nakararanas po ng stress or mental health issues.
Okay, alam niyo siguro sobrang ano ngayon na talagang naapektuhan yung mga issues na nakikita niyo about mga nag-attempt or nagpakamatay, mga ganyan. Unang-una, meron kasi ibang mga kabataan, alam mo yung nadidinig lang or nababasa yung mga ganyan, naaapektuhan na. So wag kayong mag-atubili na mapag-usapan din yan with your family. At hindi pa pwede na lahat ng mga burden sa sarili nyo, sasarilinin nyo lang at sasabihin nyo na kaya ko to, kawawa naman yung magulang ko pag nalaman na meron pa akong problemang ganyan. It's always parang ang unang-unang intervention or first aid na makakatulong sa'yo ay yung primary support group, which is your family. So, walang masama na pag-usapan yung mga bagay na yan.
Exactly.
Alright.
Alright.
Very well said, Dr. Garcia. At kami kasama nyo sa panalangin hakbang na ika nga'y masolusyonan ang lahat ng issue na may kaugnayan sa mental health. Thank you so much, Doktora. Good morning po.
Salamat po. Good morning po, Doktora. Ingat po.
Salamat din. Good morning.
God bless po. Apa.
God bless po. Good luck po. Yan.
Alright.
Si Doktora Camille Garcia, isa pong psychologist, at siyempre ang ating pong laging paalala kung meron po kayong dinaranas na mga mental health issues o kaya po ay problema, ay huwag niyong sarilinin.
Huwag niyong sarilinin. Open up.
Opo.
Open up.
At meron pong National Center for Mental Health 24/7 hotline. Pwede po kayong tumawag sa 1553 NCMH Crisis Hotline. Nationwide landline toll-free po yan. O kaya po ay sa 1800-1888-1553. 1553 NCMH Crisis Hotline.
Huwag